Welcome back ulit to my channel mga idol. For today's video, magpapalit muna ako ng gearbox dito sa Honda Beat ko, yung sa speedometer cable, yung kinakabitan ng speedometer cable mga idol. Nakabili ako sa Shopee, halagang 149 pesos mga idol. Kasama to, ayan. Kasama to yung speedometer cable niya, saka yung gearbox niya ito. Para sa speedometer. So ito yung mga idol itsura niya. Ayan. Kasama to siya, tsaka yung ito. Halagang 149 sa Shopee. So papalitan ko na pala mga idol yung ganito ko, yung gearbox. Kasi yung nakakabit ko sa motor ko, may basag na siya dito. Ngayon pagka nagkabit na tayo ng ano dito, yung sa speedometer cable niya, hindi niya na masyadong nakakapitan kaya hindi umiikot yung gauge natin sa taas. Para alam natin yung natatakbo natin, tsaka kung ilang kilometers na yung takbo natin mga idol. So mga idol, ang gagawin ko muna dito is papalitan ko yung ganito ko dito. Ayan, dito siya mga idol ito. Ayan. Tatanggalin muna natin to. Tapos dito, tanggalin natin yung nut. Kabilaan pa yun, dapat hugutin natin para matanggal yung mags mga idol para ma-access natin to. So yung sukat pala dito, sa kabila, 14 mm yung pangontra natin. Tapos dito naman sa kabila, 19 mm mga idol yan, yung para dito. So gawin ko mga idol, tanggalin ko muna to. Ayan, para mahugot natin to. Tapos mapalitan na natin yung dapat natin palitan. Para tanggal natin mga idol, hugutin na lang natin to dito sa kabilang side. So ito na, natanggal na natin yung mags natin. Tapos nilagyan na natin ng tukod sa baba, kasi pagka walang tukod kasi yan mga idol, bababa to siya. Hindi natin matanggal na maayos. Dito pala nakakabit yung gearbox natin mga idol. Ayan. Ito yung gearbox natin yung nakasabit. Tatanggalin na natin to. Pagtanggal pala nito mga idol, dito lang yung butas yan. Sikwatin nyo lang. Gamitan nyo lang siya ng plug screw.
So yun mga idol, tanggal na. Yan. Ito sinasabi ko mga idol, ito yung sa akin, may basag yan. Yan, ito yung mga basag niya. Tapos syempre ito yung bago yan. Walang basag. Yan, ito yung papalitan natin. Dahil may basag na siya, hindi na siya masyadong makakaikot pagka nakakabit yung ano natin dito, speedometer cable. Tapos ito mga idol yan, buo pa yung speedometer cable ko, hindi pa siya putol. Yan. Kaya yung gawin ko, itong isa ko, ito yan, hindi ko na muna gagamitin. Gawin ko reserva ko na lang siya. Dahil ayos pa naman to. So gagawin ko na lang mga idol ito, lagyan natin ito ng grasa. Kung tutuusin, mayroon na to siyang grasa eh. Yan. Tapos dito din sa mags natin, yung sa bearing, lalagyan din natin. Tapos saka natin ito siya ikakabit mga idol. Yan. So ito na mga idol yan, lagyan natin siya ng grasa. Tapos ilagay na lang natin siya dito. Tapos ikakabit na lang natin ulit. Ganyan yung pwesto niya mga idol yan, ganun. Tapos pag ikabit natin doon, ganun lang din kung paano natin siya tinanggal, ganun lang yung pwesto yung pagkabalik niya. Yan.
Tapos, ganoon lang din ulit gagawin natin mga idol, kabitan natin to. So ayun mga idol, nakabit na natin. Tapos kung nakabit nyo na ito mga idol, ito kakabit nyo na lang ulit yan. Ganun lang din mga idol, tusok nyo lang dito na sumakto lang siya dun sa loob. So yun mga idol, nakabit na natin yung gearbox natin dito sa speedometer. So hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat sa nanonood mga idol. For share na rin sa mga mahilig mag-DIY mga idol, na kahit kayo lang doon sa bahay nyo, basta may gamit kayo, kaya nyo ayusin. So hanggang dito na lang video natin mga idol.